Ah, relax kayo amigo pagkaon-kaon og peaceful diri sa Daplin, pero moadto mig Samar ining tanan nga akong padulong ngadto, ah, video-video gyud ko. Sa human na gini niyo ang akong akong video mga amigo nya, like and subscribe lang mo. Click the notification bell. Ah, daghang salamat kaayo ba. Kurat gyud ko mga amigo kay dihay usa ka gabi tawagan ko sa akong classmate nga akong best friend ako na pag andam-andam kay nako ni adto namo sa Samar. Una ko kay bao di ay nga kuan di ay to amo ding reunion sa high school. Morning, salamat po tagsar po ni mga road trip pa kini nga akong amigo na may sakyanan niyang Hilux. Aw lagi kay kugihan mo lagi ni siya ang tawanan. Matay wa ko kay balo aning dapitan ni ba, basta kaning dapitan ni basta kami padungod mi sa Abuyog niya kani amo video-video lang ko ani kay man makurat po taning aning nata sa tubangan sa sakyanan ba. Itong amigo na tong kwartahan itong mo nang tuwa man siya sa likod. Ah, nagpa, nagpalikod lang tong amigo kay gusto mo niya ako po mag video-video po ko, malingaw po ko tinanawan ako. Una na po yung mga ibalaw na kanang mga engkanto ng mga labay ate. Nindot mo kiay-kiay pod. Aw kining dapitan ni Abuyog na gyud ni Abuyog dinhi ning kaon mi siyang iyang gagaw nga si Hiwing. Mao nang uh, tanaw-tanaw po diha sa lugar pod nga among giagian. Unya adto pud mi sa iyang iyapong uh, kuan ganing galingan ba, galingan sa bugas. Ah, na, tan-aw sa ko, dako-dako sa niyang galingan pod.
Someone else's soul, someone else's face. On Tuesday just might go get worse than yesterday.
Ani pag human mo sa Abuyog, biyahe pa miglayo padulong sa Tacloban. Ah, duol naman ang Abuyog ug Tacloban. Ah, kini itong driver suhito man sila kay isige man sila balik-balik diri kinaman sila yung mga ah, mga negosyo lagi. Nindot man lagi ning naay negosyo kay dako man lagi igo na sila. Ay kita ni ang negosyo nako ginagmay ron lang. Amay na lang basta tinarong ba. Nga buhi og tinarong dili man nilimbong ba. Aw kining dapitan ni padung na gyud ni Tacloban, di lang ko sig pangutan na na siguro ni sa Palo unsa ba sa Nose. Sa sa unang panahon edad pa ko, bata pa ko, diri gyud ko nag-eskwela sa katuig lang. Ay nagrambol-rambol man mi didto. Adi nabalik na ko sa Northern Samar mo nang Northern Samar classmate mi nang akong amigo. Northern Samar Academy Catarman ba. Kaya karon moagi na gyud mi ani San Juanico Bridge, padulong na mi ani.
Matod pa sa nabalita kung Marites nag maguba lagi kuno ning San Juanico Bridge nya karon makaagi ka ng gamay ra puro wheels ra, six wheels, seven wheels, ten wheels, di na gyud pwede moagi, puro wheels ra gyud. O karon naa na ta sa San Juanico Bridge sa usa ra ka buok linya, wala nay duha kay basin mga tagak hinuon ng kuan ba kanang mga kotse ba kani si Kadaplin kay mura na maggabok na siya.
In the distance, I saw a shimmering light. I head through heavy.
Kini amigo, nabali lang ni siya pag-edit nako, mao ni ni uh, hospital diri sa San Juanico Bridge duol ba kaning sa Tacloban.
So far to change.
Kadiyot sa amigo, minaw tas tukar lami man kayo sweep away ba, nindot man tukar, bugnaw pa sa hot milk oy.
And I love you. I am swept away.
Ato sa putlon amigo kay uh, makaka-copyright man ta mo nang ato sa putlon kadiyot ah. Continue sa ni unya.
I am swept away.
Sweep away.
Without a warning, like night when the morning begins.
Mao pa yung kantahon nitong video ke? Asa na yung dapitan di basta kini mga wata kay balo ani kas Calbiga ba ni og sa Catbalogan, basta ano bitaka lang tag video lagi ani ba. Ang nakaadto ni kuan Samar o makabalo gyud ani. To sa ako shout out to sa akong igagaw nga si Chris Papilar na diri sa Kandara sa Calbayog. Oh, magkita-kita na gyud mi ani kining panahon na ni alas singko na ni sa hapon mo ning murag hapon-hapon na gyud ning video nako ba, pero bati kayo kay kaon naman gyud ni pinunya kay libre man to kag sakay ani, libre pud og kaon. Ah, kalami ba ning kinabuhi ah, ba. Nya karon mga amigo, gabii naman, ah, di na ta ka video-video pero abangan ninyo mga amigo karon sunod na ako nga upload. Tuwa na mi sa Catarman. Ah, nanglan gyud mga amigo, tanawan ninyo nga karong magkita-kita na gyud mi sa among mga mga classmate na mga siawo na ibuutan na apoy mugtukon og naong. Aron idara-dara ni gyud ni ba. Akong bati gyapon ni.